Wow, may huli silang ano. Ano to? Hindi ko alam kung anong tawag sa isda na to ah. Ah, may malaki nga sila oh. Wow, laki. Ah, tingnan niyo po yung palad ko oh. Ayan po siya. Espada mga kaagaw. Ilang piraso oh. Ilang piraso ang malalaki nila espada. Dali, isa lang.
Ang tunay na espada, anday.
Ah.
Aray.
Talaga para espada oh. Malaki. Kahit pa. Ayan, tatlo na po oh. Madami.
Nasa ba? Ay, mao.
Ayan mga aga.
Ay, daw.
Tapos na ulit magpunpon ng lambat. Ayan po, ah, pinagpunpunan ng lambat oh. Ganda ngayon, lumantap oh. Sarap sana maglangoy ngayon. Ayan, pagkatapos ito mga aga, uh, ikakalat na uli. At yan lang, hintayin natin yun at bago tayo umuwi.
Sabi daw yung bata, patay ang nanay.
Sarap sana maligo oh. Ayan mga aga, uh, ito na muli ang ating panibagong uh, pagkalat. Ito na ang part ng ating paglalambat ngayong araw. Ayan, uli po, lumalangoy na sila Tiyo. At ikakalat nila yung lambat, pupunta ulit doon sa kabila. Kaya doon tayo ulit mag-aabang. Dahil pag agos ng tubig niyan, doon ang punta na naman yan sa kanilang tapat halos ng ano, isang resort na yun. Oh. At abang natin doon mga kaaga. Ayan, ito na muli mga kaaga. Ando na sila Tiyo, patabi na. Kaya pwede na natin tong hilahin. Uumpisa na natin hilahin tong ano to, yung lambat na doon sa kabila. Tabi na sila doon ay.
Ay, ang kanina yung tatlo.
Ayan mga aga. Ito na, lambat na uli. Nakahuli na sila doon sa kabila.
Mamaya na, mamaya, mamaya.
Ayan. Lambat na. Ah, may titig niya yata kagad. Kaya natin, may titig niya yata kagad oh. Lambat na mga aga. Ano? May titig yata kagad doon. Ayos. Ayan na po yung ano, yung lambat. Ayan mga aga. Oh.
Malapit na to. Wala pang nagpapakita na talon ha. Boy, nauna ka sila doon han eh. Yung bulsay tagbaw na kagad ay oh. Kamuntik pang matapal talapid. Ay, nahuli pa nga yung timba. Yung basag na timba, oh ha. Wala pang nagpapakita mga aga. Abangan natin. Isang bigla lang, isang bigla. Isang mga twenty piraso lang na malalaki. Solve na. Puno ang timba. Isang bigla. Ayan na. Timing na naman tayo mga agas tag-ulan, no. Naulan doon sa bundok. Sa biyahe natin mamaya. Naulan na rin dito. Wala pang nagpaparamdam. Balik tayo, balik. Lapit na doon ay. Ay. Na. Bali. Ah, naka, ano na tayo, nakahila na tayo ng ganong kadami. Sila din doon. Hila tayo. Bye! Wala pa nagpaparamdam. Wala pa natitig. Walang titig. Natakot yata sa camera. Nalagunos. Yeah. Huh. Wala nagpakita ah.
Wala, magpakita tayo. Ah, bokya. Ay, isa lang, na doon kay Chong. Mga kuwan, sapsap, maliit. Nag-iisa. Ay, nag-iisa, espada. Oh. Nabokya tayo doon. Walang nasa lang. Iisa lang. Ayan, lasang ulit to mga kaga, lasang ulit. Ah, panibago ulit, panibagong ligpit ng lambat at saka ano, kalat naman. Iisang nadagdag. Ah, ligpit ng lambat. Ayan mga aga. Ayun na ulit natin dito yung ating video. At abangan natin kapag kumalat pa ulit ng pangalap panibago. Baka makakahuli na.